Guys, samahan niyo ako mag-impake kasi uwi kami ngayon sa Quezon. Nakapagtupi na ako ng mga damit. Ayan. Now, mag-impake naman ako ng mga skincare, makeup, and hair essentials. And I will be using this. Actually, guys, this is a shoe bag. Ito, para talaga ito sa asawa ko. This is for my husband. Kaya lang, wala naman siyang laro ngayon. And I need some bag to place my beauty essentials in one. So, this one is very perfect kasi dito ko ilalagay yung mga blower, plancha, and pangkulot ko. Then, dito sa baba is yung aking skincare. So, come and pack.
Balik naman sa akin.
Hindi ko talaga yung ganun.
Huwag ka magbalik ka.
Huwag hindi ka talaga.
Gayahin mo yung ano.
Nagkakakilita ko!
Huwag mo gayahin sa akin. Oh, ang dami nito.
Hindi, iwan na dun. So, that's it, guys. Yun lang lahat ng laman nitong travel bag na to. Kung hindi siya lagayan ng shoes, pwede siyang lagayan ng mga ganito, plancha, blower, and skincare. So, kung gusto mo rin to, check out mo lang sa yellow basket. Andyan sa baba. Ayan, pwede niyo siya i-carry ng ganyan. And pwede mo rin siya yung pinaka-bag mo. Meron siyang body, ano tawag dito? Meron siyang strap. Ayan. And meron pala siyang extra pocket sa likod. Pwede nga rin siya lagayan ng, ayan, pwede niyo dito ilagay mga charger. Dito. Ayan, mga cord. Dito siya. Mga earbuds dito. So, ayan lang. Ang dami niya pang space. Actually, napakaluwag niya pa. Marami pa kayong pwedeng ilagay. So, kung mahilig ka rin magagala, mag-travel, and marami kang gamit na binibitbit, kailangan niyo to. Check out mo lang sa Yellow Basket.